Meron po ng lisensya.
Ah, wala pa pong I D kasi, sir. Ano pa lang po yan, sir. Wala pa po kasi bagong I D kasi. Ah, bago pa lang po yan.
Oh, sige, yung maniniket. Meron nga ng ano, maniniket, maniniket, maniniket.
Elmer po. Ano, no? Elmer po.
Apelido. Pumapasada ka. M M D A ba to? Di ba M M D A ka ba? Alam mo, bawal. Pumapasada pa.
Kailangan po eh. Ano po yan lang po, sir. Hanap buhay po kasi wala pong trabaho po.
Boss, walang problema yung naghahanap buhay, pero kasi meron tayong mga kalsada na bawal kayo dumaan. Ha? So dapat within the barangay road lang po kayo.
Apo, apo.
Susunod po, ha?
Apo.
Pero magtitikita po kayo, ha?
Apo, sige lang po.
Sir, dadaan pa kayo ulit, sir. Dadaan pa kayo ulit.
Kailangan ng Sa ano na lang po, sa loob lang po. Ah, wala na po sa Kailangan lang po kasi po, hanap buhay lang po.
Patiket, patiket, patiket.
Ano magiging kaso nila rito? Kasi dito rin sila nagpapagawa eh, yung lugar medyo bawal din.
Well, unang-una, uh, they're obstructing the side of the road. So technically, it's obstruction and illegal parking. So aside from bawal po sila dito sa kalsadang ito because not only this sa Mabuhay Lane, but this is also a national road po.
Mm. Bali, madadagdagan pa yung kaso nila. Bukod doon sa dumaan sila dito sa bawal, tapos may illegal parking na ticket pa sila.
Well, hindi naman po sila nagmamaneho or umaandar. So ano lang po to, illegal parking.
Oo.
But then again, pag wala pong lisensya, eh matotow po sila.
Oo.
Huwag yun naman ang ano hinuyaan. May inasikaso ako mga matanda na mama pa ako. Nag-ano po, nag, ako po ay hindi po ako nag, hindi po ako nag, ako po marami ako inaasikaso po, abala lang po, arkabala lang po ang ginagawa din natin. Sandali lang po. Yung matanda po, may, may inaalagaan ko pa po. Basi pumunta pa kayo sa bahay namin ho. Asan ho ang justice po? Asan ang katarungan dito? Tandaan po ninyo yan. Hindi po ako payag dito. Hindi po ako payag. Ako po ay hindi basta basta may sakit po. May sakit po ang mama ko eh. Wala po akong mag, walang mag-aasikaso.
Kami po, wala kami magagawa kundi trabaho lang, sundin lang namin.
Oo nga, naintindihan ko nga po kayo. Dapat bigyan niyo naman ako ng konsiderasyon.
Okay, bigyan niyo muna din kami, sir. Kasi pero hindi naman pwede po sila ang gusto niyo masusunod.
Po naman ah.
Sir, tanong lang po namin, sir. Kasi po ko, isa po ako sa nag-e-bike, sir.
Hindi naman po ako ganyan.
Dapat po, sir, bago po kayo mag-ano ng huli, sir, anuhan niyo
Hindi naman ho akong masamang tao eh.
Di po, di, nagbigay, nagbigay na po kami tatlong araw.
muna po kami ng trabaho. Oo nga po, sir.
Kahapon nag-operasyon po kami doon.
Kagaya po niyan.
Opo.
Kagaya po niyan ako.
Kahapon po, marami na po doon sa may EDSA po.
Kaya nga po, sir, ang inaano ko lang po, kagaya po niyan ako, single mother po ko. Yan lang po talaga ang hanap buhay namin, sir.
Sandali lang po, pakiusap lang po sa inyo. Hindi po ako nagbibiro.
Yan lang po kami kumukuha ng pang ano namin, panggastos namin araw-araw, sir.
Mag-alala. Ako po ay hindi naman po masamang tao.
Lingkod bayan, naglilingkod pa ako sa simbahan po.
Dapat eh, ano nyo naman, sir, dapat, bago po kayo manghuli, sir.
Lay minister po ako ng parokya namin.
Bago kayo manghuli, sir, ano-ano muna kami, sir, ng trabaho, sir.
Hindi naman po ako masamang tao. Ba't naman ganyan po?
Kagaya niyan, sir.
Eh, paano po pag i-impound ko ito, ano pera po ang ibibigay ko sa inyo?
Wala, hulihin niyo po kami, sir. Anong kabubuhay po namin sa mga anak namin?
Ano pong ibibigay ninyo? Ano pong ibibigay kong pera? Wala naman akong kwarta. Wala naman akong trabaho.
Tayo, bante, bante, bante.
Oo. Hindi, dapat tingnan niyo muna kami. Kami mga maliliit. Kami muna ang intindihin ninyo. Bago kayo. Oo, naintindihan ko rin po kayo. Paano naman kami? Oo, intindihin niyo rin kami. Kami naghahanap, hindi naman kami nangi-istorbo sa inyo. Ano po ang kailangan pa ninyo sa amin?
Sir, pagbigyan niyo naman po kami, sir. Kahit mga ilang araw lang, sir.
O kaya may mga mahihirap din po rito. Mga ordinaryong mamamayan.
Kagaya po namin yan, sir. Kami, ako, isa rin po ako single mother, sir.
Tandaan naman po ninyo. Oo.
Ako lang po naghahanap po eh.
Hindi po. Pa, pa, pa,
Oo nga po, sir. Andun na nga po tayo, sir. Dapat, bago po kayo manghuli, ano ang
yung lisensya ko po muna. Pagbigyan na muna nila ako.
So hindi kayo papayag na i-impound to, sir?
Kasi marami po akong ginagawa. Marami po akong inaasikaso, nakakaabala rin po. <laughs> Hindi naman po sa pag, ano, ano po.
Po, sa pangalan niyo na lang po, sir.
Ah, ah Brother Rostumbo Delemeos Bongat po.
Pangalan niyo na lang. Yeah, let's go.